Magandang araw, mga kaibigan. Na nakakalungkot na balita ito ang pag-usapan natin ngayon. Sa post, ang balita ngayon 5 minutes ago. Title, Dollar Refuse to be exchanged at the airport because of corruption in the Philippines. Okay? Grabe na kasi yung balitang-balita sa buong mundo ang nangyayaring korupsyon sa Pilipinas. Yan ang ipinagmamalaki. Bagong Pilipinas! Walang kurap! Oh, ito. Kakahiya, nakakadismaya. Media personality Gretchen Ho shared a shameful and disturbing experience after a money exchange counter at Gardermo.